Part two ng ating introduction sa serye ng katisismong ito. Hindi ko agad sinabi kanina, yung aking kaibigan, sa totoo lang, uh, isa sa malaking dahilan kung bakit siya napalayo sa simbahan at nag-isip na lumipat ng relihiyon, ay nakaalitan yung isang pa- nakaalitan niya yung isang pari. Ngayon, liwanagin lang din natin na, na para din sa iba na may ganitong mga karanasan na kailangan mapaghiwalay kasi natin eh. Ang problema mo ba sa isang partikular na tao? Ang problema mo ba sa isang partikular na pari? Kasi kung ganon, hindi yun nangangahulugan na mali yung turo ng simbahan. Hindi yun nangangahulugan na mali yung relihiyon na kinakaaniban mo. At yun nga yung layunin ko sa sharing ito, no? Kaya nga gusto kong magturo, magdagdag ng mga paliwanag tungkol sa ating katesismo. Bagamat alam ko naman marami ng pari na active sa social media, makikisawsaw lang ako, makikidagdag lang ako kasi gusto ko ding iparealize, no, malaman ng iba na napakaganda at napakalinaw ng mga turo ng ating simbahan kung atin lang itong sasaliksikin, no? Sabi nga eh sa Latin, no, fides quaerens intellectum. Ang pananampalataya natin ay nangangailangan, nagsas- naghahangad na ito'y lubos na maunawaan. Si Monsignor Andres Valera, isa kong profesor, dati kong rector sa seminaryo, meron siyang serye din ng katesismo, no, yung itanong mo kung bakit. Ang tagline niya doon, sabi niya, ang ating pananampalataya ay kaakit-akit. Itanong mo lamang kung bakit. So, ganun din yung gusto kong ipaliwa gawin dito sa sharing ito, no? Uh, ma-realize natin ng ang turo ng pananampalataya kaakit-akit. Maganda, maliwanag ang mga turo ng simbahan. Saliksikin lang natin at alamin, no? Mahiwalay natin yung mga yung mga maling interpretasyon, yung mga pagbibintang na hindi naman pala yun yung turo ng simbahan. Tingnan natin ano ba yung nasa Biblia, ano ba yung nasa katesismo, ano ba yung mga naisulat, no, ng ating mga ng mga banal, no, sila Santo Tomas de Aquino halimbawa, sila San Agustin. Kasi sila yung talagang makakatulong sa atin na uh, unawain at liwanagin ano yung itinuturo ng ating uh, pananampalataya. Kaya muli, no, sana mapaghiwalay natin yung ating mga personal na problema, personal na issues, at totoo nating saliksikin. Ano ba yung talagang nakasulat? Ano ba yung talagang turo ng simbahan? At para sa ganon, lalo tayong lumalim, no? Paglalim natin ng, paglalim ng ating kaalaman, eh sana lumalim din yung ating pananampalataya at ugnayan sa Diyos. At mag-translate ito sa ating buhay, no, para lalo tayong maging mas mabubuting mga mananampalataya, no, mas mabubuting mga tao.